Hi guys.
Hi guys! Good afternoon! Welcome to my vlog. So we are now in the Philippines. We are now washing our clothes. So please join us. And as you can see, our, what is this in English?
Basin.
<laughs> Basin.
Hmm.
Oh. Uh, as you can see, our basin is new.
<laughs> What?
<laughs> Made from the Philippines. Oh, terno guys. Oh, yan. Yellow. Hindi, joke lang. Nagyabang na tayo. <laughs> So, dali. Dalawa na kami. Nag, this is my work. I am now labandera. So, shout out sa mga labandera dyan. Huwag tayong mahiya na naglalaba tayo. Kasi importante marangal ang ating trabaho.
Drama.
So, sa lahat ng mga kasambahay dyan, shout out. Join us, guys. Washing clothes and washing, washing the plates and washing, washing our body. <laughs> Joke lang. <laughs> Joke lang kami, guys. Saglit lang.
Start na natin mo.
Hmm? Saan ko nilagay yung sabon? Ay, ayun pala. So, yan. Feeling ano tayo ngayon, guys.
Samahan niyo kami maglaba guys.
Summer na summer tayo ngayon, guys. Diyos ko, I love the weather here. The weather is about twenty-eight degrees Celsius. So, ang ganda. So, ang aming upuan ay hindi terno kasi nga, alam niyo na. Kurong muna natin ng konti kasi hindi kita mukha natin. So, ito kasi yung aming, ano, corner, ano ba to? Uh, wash, washing corner ba to ga? Tama dun? Laundry corner. Laundry corner.
On uh, laundry area.
Laundry area. So, as you can see, our English is not really perfect, but try to understand us, guys. Kasi we are still learning English. Because learning is every day. So, you can learn English anytime you want and any age. Kasi mas maganda daw yung barok yung English kaysa hindi ka nagtatry, di ba?
Yes.
Dapat try-try lang until success. Ayan. So, ayan na. At least nakikita. Tapos dito sa likod natin, guys, ay dapog.
Mm.
<laughs> Dapog. Ano ba yung dapog? Lutuan.
Um, lutuan sa Tagalog.
And at our back is, uh, the here we cook our, this is our uh, dirty kitchen.
So, ayan. So, ikaw naman ka, mag-English.
Ha?
Ikaw naman mag-English.
English ka dyan, eh.
Ah, kahit na, oo, kasi minsan may mga, nag, kasi may mga taga-ibang bansa din nanonood eh.
Oh? Hmm.
Malay mo. Hi guys, my sister is single. If you are looking for a Filipina to married and to uh, spend your life forever, so you can marry my sister.
With her.
She is she is young, young and single mother.
Wow. Ano yan? And single. Busin mo na yun.
She is beautiful and outside and inside.
Wow.
Di ba ganun yun eh?
Oo.
May kasama-samang bula-bula na yun, pero okay na.
Oo.
Eh, mabait ka namang bata, hindi ka naman. Medyo may mataray-taray lang kung minsan, pero minsan lang naman. Kasi di ba natural naman.
Hmm.
So guys, I am not, uh, you know, I am not um, endorse, endorse any kind of products, but kunti lang ga, ayoko kasi ng marami.
Akin na. Akin na tubig. Yeah. Akin na ako.
Eh, kasi bakit nagkaganito?
Mm.
<laughs> Nabasa.
Mm.
<laughs> Nagkano kasi. O sige, okay lang. Oh. Hindi, wag marami, tama na yun. Kasi, tama na ga. Kasi ano daw, hindi daw maganda yan sa ano natin eh, sa ating buong ating buong Mother Earth kung nag masyado tayong gumagamit ng chemicals.
Ah, okay.
Mm. So, ano ba sa tingin nyo guys? Okay yung aming mga ganito, no? Kasi 'di ba ginagaya-gaya lang natin kunyari si Ivana Alawi. 'Di ba this is old Ivana Alawi.
<laughs> Iba na.
Minsan ganun-ganun, 'di ba? Pero ang cute ni Ivana, no? Cute-cute niya.
Iba na ang iba na ang panahon.
Iba na ang panahon. Ang cute-cute ni Ivana. So, uy, wag na lang natin ipakita kung anong lahat ng aming ginugusot.
Yes. Kaya nga.
Private. <laughs> May private.
Right.
Nag-YouTube pero sasabihin niya private. Yung upuan natin hindi naman bagay pero at least okay na yun kasi wala.
Samahan mo kami, ay, samahan niyo kami guys. Maglaba ng ate ko. English dapat eh.
So basta guys, kung naghahanap kayo ng mapangasawa, if you are looking for a Filipina to married, so this my sister is single
And,
and anytime available.
<laughs> wow.
So married and she is willing to live in Europe or Switzerland or in America.
Wow.
So just P M me guys. She is uh, thirty-eight years old.
Eight.
Fresh and young and beautiful.
Wow, appreciate
So ayun. <laughs> Cute no?
Tapos,
Kasi guys, dito kasi mabasa-basa siya kasi ito ay may pagkaluma na siniminto noong mga three, four years ago.
mm.
Kaya lang yung pagkasiminto kasi nila medyo ano, pantay. So dapat kasi medyo pataas ng kunti para yung tubig is dumadaloy doon.
Mm, oo. Parang slide, pa-slide, ano.
So, oo, pa-slide dapat kaso lang eh. At least, siguro pwede naman ito simintuhan uli yung banda doon.
Mm, pwede naman.
Di ba cute, no? Ang ganda ng pag... Di ba, no?
Mm.
Ang ganda naman kahit ano, kung ang gamit naman maayos, no? Ang ganda tingnan, no?
Oo. Mm, tsaka dapat ano talaga siya.
Di ba? So, yun guys, masaya kami, pero in sa totoong buhay, sa, to, sa totoo lang, mas, uh, pinapasaya lang namin yung sarili namin kasi yung tatay namin is nasa hospital ngayon. So, uh, naglilibang kami para kahit papaano hindi namin maramdaman yung sakit kasi eh, siyempre matanda na nga yung aming tatay. Eh, uh, kinakaya namin na maging strong kami para, kasi gano'n naman lahat, di ba? Pag matanda na yung mga magulang natin, eh, hindi na natin maiwasan na magkasakit sila.
Mm.
So, kailangan kami mismo mga anak nila is nagpapakatibay kasi nga, di ba?
Mm.
Kasi nga, matanda na, so humihina na, at kailangan ng i-pa-hospital, so pagamot, so yun. Grabe no, tahimik dito sa bahay. Nakakapanibago din ah.
Mm, pagka
Pag wala dito mga bata,
mm. Kaya di, ito gusto nila tatay namin. Dito ka tahimik.
kasi matatanda. So, ayan. Parang hindi ka kita ka. Ah, kita ka. Kailangan medyo malayo ka kasi.
Kita ko. Mm. Mm.
Pero, pero gusto mo, umurong ka dito konti. Para makita yung beauty mo. Ayan. <laughs> Malay mo, Pinoy na milyonaryo yung mag-alok sa'yo ng kasal. Di natin alam.
Mm.
Kasi maraming mga Pilipinong mayayaman. Diyos.
Kaya nga eh.
Guys, alam nyo guys, siyempre gusto ng sister ko, mayaman yung mapapangasawa niya. Dahil, alam nyo na, siyempre, mayaman na may kaya, or may kaya. Kasi, pasensya na guys, hindi naman sa nagpa-ano tayo, pero minsan kasi magiging wise lang talaga tayo para, kasi galing na kami sa mahirap eh. Eh kung mahirap pa yung asawahin namin, eh medyo, medyo tagilid naman eh, di ba? So, hindi naman ako nag-aano kasi galing din talaga kami sa walang-wala din. Pero, kung minsan magpapaka-wise lang din tayo para naman mapabuti yung ating buhay.
Mm.
Kasi guys, itong kapatid ko, masarap ito magluto. My sister can cook, can clean, can uh, iron the, the dresses and uh, arrange the, the room and uh, as a caregiver.
Mm. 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 Clothes.
She was already four times in Singapore and working there as a nanny. So she had already experience. So just P M me guys if you are interested for my sister.
Interested.
And I have already, and I still have one sister.
Mm.
She is also uh, twenty, thirty-two years old.
thirty-three.
Yes, thirty-three.
Mm.
thirty-three years old, and she is also uh, looking for A F A M.
American guy or what?
American, European, like uh, Austrian, um, German, or Switzerland, or American, or, or uh, from
American guy, yeah.
England is also okay. So, guys, just P M. <laughs> So, ay, tingnan mo ga, grabe itong damit to. Bago ka kasi binili.
Hmm, kaya pala ano ito.
Hindi, bago, mga ano ko yung binili, mga September. So, gustong-gusto ko yung style niya kasi kapag winter, yan ang sinusuot para mas mainit.
Ah. Kita si ano ko to tiling sa ano sa damit.
Pero grabe, ang bula-bula mo mag-ano.
Sa C R. Ilagay ko C R.
So, alam nyo guys, kasi itong damit ko is isang beses ko lang naman ito sinuot. Tsaka ako naman ay araw-araw naliligo. So, yun lang. At uh, sana guys, if you are new here, please do not forget to subscribe, share, like, and hit the bell icon for more uh, details. Thank you guys.
Thank you guys. See you.
So, yun lang. Pero naglalaba pa rin kami. Hindi ko pa naman yan i-off kasi yun.
Mm.
Kasi minsan sa vlog naman, hindi mo naman kailangan the whole time magsalita. Eh guys, saglit lang. Ah, itatapon mo sa C R?
Mm.
Ah. Kasi nagkukulay yung nilaban ko. Oh, yan oh. Kasi nagkukulay pala ito, Diyos ko. Alam mo, alam mo baga kung saan ko made in, ah, ano ba to? Made in? Grabe. Saan nakalagay ito?
Oh.
Made in? Wala naman nakalagay eh, made in. Wala. Hindi, wala na, walang ano, kung saan saan siya pinagawa. Kasi di ba, da, kasi di ba dapat nakalagay made in China?
Oo.
Ay, Diyos ko Maria, guys. <laughs> Ang sarap ng weather dito. Katamtaman, twenty-eight degrees Celsius.
Kaya ganito magpuso, oh.
Oo.
Ganyan.
Saka, as you can see guys, our, our water pump is uh, deep well. Ang tawag dyan, di ba? Deep well.
Mm. Ay, opo, ang tawag dito?
Water pump.
Ay, gano'n.
Di ba water pump yung bomba?
Okay.
Please P M guys, ano ba yung bomba sa English? Di namin alam.
Oo nga, no.
Water pump, di ba? Hindi ba water pump? Ba't kaya hindi mabula? Dahil yung sabon, hindi...
Hindi mo inubos.
Ah, ganun pala yun.
Kaya ito naman sa akin, bula.
Pero hindi naman kasi maduming madumi ito eh.
Hmm.
Bahala na. Hindi naman yan ganun kadumi. Sa araw-araw tayo naliligo. Kawawa naman yung kamay ko, sira na nga, sinisira.
Pero sa sariling damit ko naman ito, guys. Sa kanya naman, sarili niyang damit, sariling <laughs> hinubad ng anak niya.
<laughs>
Pero alam mo ga, parang medyo ano yung ano, kuha. Kasi alam mo bakit, doon yung araw eh.
Ang ganda. Or against the light.
Hindi, ah, uh, di ba? Pero okay na, kita naman kasi, oh, ayan, kita naman eh.
Mm. Mm.
Kasi pag doon, yung view,
Oo.
yung view is mas maganda dito.
Hindi kita, maganda naman. Kaya naman.
Pero pag na-finishing kasi ito, maganda rin eh.
Mm.
So, alam nyo guys, ito yung bahay ko. Pero next time ko nakikita yung loob. This is my house, but this is not yet uh, finished. So, I have to save first money. And I will continue construct uh, the, this house. Because now is my budget is really not enough for the to start the construction, the cons to construct this house. Dapat kasi manalo tayo sa lotto eh. Para naman maiba, di ba?
Mm. Ito oh, meron pa tayo dito.
Ang alin? Ah, para mabumula.
Hmm. Yan.
Hindi na ako sanay eh. Sinusan.
<laughs> Kasi ano,
Kunyari, nabubuhay mayaman na tayo.
sa abroad yun.
<laughs> Nabubuhay mayaman.
May bar, may bar pa yan eh.
Nabubuhay-buhay mayaman na tayo. Hindi, pag summer, naglalaba din ako doon. Pero wala kasi ako makita na ganito.
Doon sa Europe.
Kung, oo, kung meron man, gustong gusto ko, kung meron man, ano, yung hindi ganito yung style niya, eh, gusto ko ganitong bilog eh. Eh, merong ibang style na parang basin ang tawag doon. Pero, yung style niya kasi hindi ko sa type. Kasi ito yung maganda pang vlog, di ba?
Mm.
So, this is the life of the Filipinos uh, population. They are all washing by hand the, the dresses, and this is already tradition.
Ito din, delikado na yun.
Ha?
Delikado na yun. Pwede bumagsak anytime eh.
Ah?
Oo.
Ah?
Di ba nasabi sa'yo? Yan, yung pader na to.
Bakit?
Mano na yan. Hindi na yan matibay.
Ah?
Kaya delikado sa mga bata.
Bakit naman, sino nag, ano ba niya, nagpagawa?
Sila, di ba? Eh, siyempre, init, ulan.
Oo.
Oo, parang na ano na siya. Kaya maganda talaga yung na, naka, ano siya.
Ah, so, eh, dapat i-finishing.
Oo, pero papalitan na yata yun.
Ay, grabe.
Tingnan mo. Tanong mo si Miguel. Alam ni Miguel yan.
Oo, kasi alam niya, eh, dahil engineer eh.
Hmm. Alam niya. Tanong mo sa tanong mo.
Ay, walang hiya.
Delikado yun sa mga bata.
Hindi. Hindi lang sa mga bata, sa lahat.
Oo, sa lahat.
Delikado daw pala itong B B M kasi luma na.
Mm. Luma na.
Kailangan pala, papalitan na yun.
Mm.
So, yun guys. Naku, mabilis ka sister maglaba. Me is uh, very Sanay din ako pero <laughs> nagsasalita eh.
Mm. Sanay ako eh. <laughs>
So, sinsya na hindi ako sa inyo ipakita yung uh, nilabhan dahil alam niyo na medyo. So, cute, kahit pa paano, cute pa naman yung legs natin. Sa edad natin ito is
Oh, yan. Didin. Your turn.
my turn guys, my turn.
It's your turn.
Eh, magbabanlaw ka pa, gamitin mo muna yan, ah. Sige lang.
Oo.
Di, eh, ano mo muna, gamitin mo, oh. Tapon mo yung tubig, tapos gamitin mo muna. Yeah, gamitin mo muna yan. Mamaya na. Yan, diba? Ako na magbumba.
Hindi ako na yan sila.
Di, ako na. Okay lang.
Ano,
Okay lang, ikaw lang muna. Sige lang, gamitin mo muna yan.
hindi tayo nakapagsalita doon sa ano.
Okay lang. Kasi mas mag, minsan naman, hindi mo naman kailangan magsalita eh. Isa importante lang is, nakikita ka naman ako nagbabanlaw.
Hmm.
So, you know guys, I have to spend money to, uh, you know, to repair this area because as you can see, the area is not really nice enough, but that is life. Little bit, uh, save money and later buy a uh, material for, for a repair.
Hmm.
Hindi ko alam kung tama.
Didin. Tama na, sige. Last mo na.
Doon pa? Ibanlawan mo pa isa.
Oh, isa pa. Ako na.
Wag mo nang i... Ah, doon na lang, oh.
Gamitin mo ba? Hindi na, di ba? Naglaban na tayo.
Ah, hindi na.
Last na to. Ako na.
Ah, sige lang. Ako na magbumba. Sige. Banlawan mo na. Walang problema. Kasi doon ko na lang yan i-upload.
Hmm.
So, yan na guys. O, tumalikod ka para makita nila yung... Oo, yan. So, my sister body. <laughs> Ikot ka pa. Sige, mag-model-model ka lang. Para...
Model ng mga, ng mga ano,
Oh, yan. Ganun. Yan. Sige, model lang. Malay mo, makita. Maano ka ng... My sister guys, as you can see, she is uh, showing you her figure so that you can see that she is, she is, she is really one uh, looking for a serious future um, husband.
figure out. Yan, ito ko. Wow.
Future American husband or European or Austrian or German or from Switzerland or from U K or from France or from Norway, Norway or uh, Sweden. Please guys, P M. She is already thirty-eight years old. So this kind of age is already, uh, you know, ready for a serious relationship. Banlawan mo pa ba yan isa?
Last na yung ano, tubig daw no.
Hindi na. Na. Siguro, dyan ko na lang banlawan yung isa ko, no?
Oo, dito na lang.
O, para save, ano daw eh, save water. So, yung next naman is doon.
Hmm.
Oh, masakit sa braso, guys, ang magbumba. Pero exercise naman ito eh. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga, para ang katawan natin ay sumigla.
Ako naman ito.
Ito yung kahoy ni ano ga, ni tatay. Kay tatay ba yan?
Oo. Oo, oo.
So ako naman mag-model muna.
Hmm, sige.
Pero itong short ko, hindi ko ito paborito guys, kundi nagkataon lang na ito lang yung na nakuha ko. So ayan na si matan si Lula, Lula ninyo. Yan man yung Lula ninyo. Sayaw-sayaw lang tayo. Sayaw-sayaw tayo. Ay, oo nga. <laughs> Ganun, nagpasayaw-sayaw ako minsan. So, ito guys ang ating, so ito ang aking gamit na short. Ayan ga, oh. Kasi pwede naman pakita, hindi naman. Tama lang naman ito. Ay, puno na pala ito.
Ako naman bumomba.
Kita lang naman. Hindi naman masyadong malaki yung braso ko, di ba? Tama na ga, tama na yung tubig ga. Puno na yun, oh.
Yun na.
Sayang naman.
Mm.
Sayang naman yung tubig, di ba? Save water. Pero pwede naman itong gamitin mamaya, pambuhos sa ano.
C R.
Hmm. Parang, di ba mayroong planggana na mas malalim pa dito, no?
Oo.
Parang medyo mababa lang. So, yun na guys, ang ating...
Sampay tayo na.
Oh, saan mo, saan ka magsampay? Sa labas o sa taas?
Taas na lang tayo.
Oo nga, kasi ako din eh. May...
Natin tayo.
Buti na lang daming sampayan dun eh.
Hmm.
So, ayan, tingnan nyo guys, kasi na ganito yung tubig dahil sa kulay ng damit. Hindi yan madumi, kundi sa kulay ng damit. So, yan o. Cute-cute, terno-terno pa sila. Oh. Yung tabo lang kasi wala kami nakitang kasing kulay nitong balde. So, ang ginawa namin is green na lang kinuha na tabo. <laughs> Pag nandun ako sa bahay, ito din yung... Ay, terno din pala yung tsinelas ko. Yellow din pala yung tsinelas na suot ko eh. Oh. Buti na lang nagterno. Yellow-yellow tayo ngayon. Yellow-yellow life, guys. Nakailang minutes na ba tayo? twenty-one minutes. So, huwag na nga, tanggalin. So, isang banlaw pa, tapos, tapos na. Isang banlaw na lang tayo, guys. So, ang sarap kasi maano yung tubig, hindi malamig. Kaya, kahit nabasa yung ating mga paa is masarap sa pakiramdam. Kaya, alam nyo guys, kapag sanay na sanay tayo sa uh, winter weather is, ano pa rin, kumbaga, i nakakamiss din yung weather ng Philippines. Kasi the weather in the Philippines is really hot. But sometimes, like, um, I am already here, here about four days already. But the weather is really nice. Between ab- about twenty-six, twenty-five to twenty-eight degrees. So it's really not too hot, but um, almost every day is um, raining. And I love the weather. It's, it's not too hot. Like uh, before last two thousand thirteen, I was here for vacation, and that was the weather was really very hot. But this, this time is really, the weather is nice. So, you know guys, the life in the Philippines is very simple. If you have money like uh, between four hundred euro to one thousand euro, so you can live or already like, uh, so you can already survive. But if you have more money, like, uh, if you have more money, it's better. So I am just talking about uh, the amount that you can uh, live between four hundred euro to one thousand euro. So you can buy already, you can already um, pay your rent, and like you can already eat for three times a day. But if you, like, like I said, if you have enough money, it's better. So you can buy your own car. So as of now, I can uh, estimate uh, your uh, amount to live every day is like uh, one thousand pesos. So that is already, that is just what for one person, one thousand pesos. So that is already uh, twenty euro. So that is already the cost of everyday life if you if you are alone, and if you are uh, if you are very, you know, if you buy cheap, cheap um things, so you can a lit-, you can save a little bit money. So it depends upon uh, how you live. Ganun lang yun guys. Kasi kung magaling ka magtipid, tapos magaling ka pa mag-sideline, eh di hindi ka makakatipid ka talaga. So, para sa akin kasi, kapag one thousand pesos sa isang araw, okay na sa, medyo ano na yun eh, medyo luxury na nga yun eh, sa Philippine, ano, sa mga, sa mga kababayan natin na nabubuhay sila ng, ng one thousand pesos a day. Kasi di ba ang sweldo dito is, di ba ang sweldo sa Pilipinas is between, ano, uh, five hundred pesos to three thousand pesos a day, mga ganun, di ba? Kasi di ba yung mga manager dito sa bangko, mga, yung mga in general natin, di ba malaki ang sweldo nila. So kapag ano ka dito sa mga hardware ka or sa mga groceries, di ba ang karamihan ng sweldo is five hundred pesos a day. So yun. Parang para sa akin, kulang yung five hundred pesos. Kailangan ko ang one thousand pesos a day para, para mabuhay tayo ng medyo, ano, alam mo na yun, yung hindi mahirap, kundi katamtaman lang. So, yun lang guys. Uh, thank you so much sa pag, sa pag-join ninyo sa aking um, uh, channel. And if you are new here, please do not forget to subscribe. And please comment down below kung may mga comment kayo. At kung may nasabi man kaming hindi maganda, is yun ay hindi namin sinasadya at nagbibiro lamang guys. So, yun lang. And so, this is our life in the Philippines. I love our country. I love my family, and I love my friends, and I love the weather. I love the fruits, vegetables, and the weather also. But, you know guys, you know why I'm working in abroad, because uh, I'm working in abroad because I, I love, because I want to uh, save a little bit money and a little bit more as I, you know, as I lived before. Because before we are just, we are really poor, and I want to improve, improve my life. And thanks God, through the help of my uh, cousin, my ex-husband, and my friends, and my family. So that is why I'm working in abroad, and thanks God, it's a little bit better compare before. So thank you guys. So have a nice day and God bless everyone.